Hello, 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 hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon ay mag-update tayo dito sa mga pabahay. At nandito tayo sa pinaka backdoor nitong mga pabahay ng gobyerno. At makikita nyo itong highway na to. Ito yung mga bypass road. So bali nasa gitna tayo ng palayan. Ayan, oh. Palayan yan doon. Hanggang doon sa kabila. Oh, lipat natin dito para makita nyo maayos. Ayan, oh. Palayan. Bali, itong likod ng mga pabahay na yan, palayan na to. So hanggang doon. So itong kalsada nito, itong highway na to, ito'y bypass road sa magaling sa mga main road ng bayan ng Naic, Maragondon. Okay? So ayan, pasok tayo dito. Ayan oh. So yung boom nila, ito yung pinaka-entrance na sa likod. Lipat natin camera natin para maganda yung view. Okay, ito yung tinatawag na Rancho Verde 1. So mas kilala sa greenhouse kasi nga puro green yung mga bahay dito. Nakikita nyo naman yung update natin sa kanila. So halos lahat ng mga harap ng mga bahay ay napa-extend na nila. Nalagyan na nila ng bubong. At the same time, siyempre ginawang business, mga sari-sari store. Kung ano-ano yung pwedeng mapagkakitaan ng mga residente. Mahaba to. Ayan o. Papasok dun sa loob, oh. Malawak. So main road itong inaanuhan natin. May music dun. Kaya <laughs> pinutol natin. Dito sa greenhouse, mas malalapad yung harap nilang ganyan. No? Kikita nyo yung paligid niya, no? Yung gilid. Halos nasa 2 meters yan. Tapos siyempre may, ayan, may terminal ng tricycle.
Mahaba-haba itong ano na to, Rancho Verde 1. Yung Rancho Verde 2 nandoon sa kabila. Kabilang entrance. Kung tawagin naman ay White House. Nay, gandang umaga. <laughs> Oo, gandang umaga.
Nagba-vlog ka ba?
Yayamanin ng mga tao. <laughs> Ayan. Dito na yung dulo. Ayan, red na yung mga bahay. So, yun na yung St. Mary Magdalene. Kung tawagin naman Red House. Kita niyo yung mga kabahayan, no? Halos maayos na talaga yung mga harap, mga inayos na. Ayun, no? Kung titingnan mo din, no? Parang hindi mo <laughs> rin iisipin na yung mga tao dito nanggaling sa squatter area. Mga informal settler ang mga na-relocate dito. Oh. Dito nga pala na mag-uumpisa yung ano, talipapa. Pagka umaga, wala yan, kukunti lang. Pero pagdating ng hapon dito, parang piyesta. Doon yung basketball court. Naglalaro, dami. Linggo kasi ngayon eh. Nakita nyo? Dito yung mga isda, mga tinitinda. So dito kung ano-ano na. May hinahanap pala tayo ngayon sa 127, lot 9. Saan na ba yung 127? Ayan sila. So ito na talaga yung naging sentro ng parang palengke. 130 na tayo. 109 sa kabila. Yan yung sa kabila, oh. Sama kita sa video ko, ah. <laughs> Tingnan niyo yun, oh. Yung gilid ng bahay, yan na. So, isang business stall na naman yun, oh. Saan na ba yung 127, 129? 129 pala ito. Ito pa rin sa kabila, oh. So, yung iba, ganun na lang muna. So, siguro maayos din yan. <laughs> Ngayon, magpupanting na pagdating ng araw, eh, mas gaganda na yan.
1, 2, 8. Ah, isa na lang. So ito tindahan, oh. Kita nyo. Mga doon sa kabila. Main road. Ayun, ang haba din ng stool na yan. Ah, ito na. Kita na natin 127. Oh, kita nyo to. Oh. Merong lechonan manok na. Lot 9, lot 2. So, lot 2, bakante pa tong lot 2. Saan na ba yung lot 9? Oy, lot 10. Ah, sa kabila. Ay, tingnan nga tayo. Ito yung lot 10, oh. So, lot 9. Hindi dito. Dito, lusot tayo. So, ang ganda nito. Gusto ko yung pagkakaano nila kasi ang taas. Ayan, oh. Kita nyo ba? Ah, ito. Ah, malinis na rito. Diba? So, nakita natin doon yung lot 10. Kaya 100% nandito yung lot 9. So, tinaniman din nila yung gilid dito. Lot 11. Oh, ito. Ah, ito yung Block 127, Lot 9. At wala naman tao. <laughs> Shoutout kay ate. So, ayos naman na itong bahay na to. Nakalak lang, oh. Nakatali. So, ito yung loob. Kita nyo? Kayo hinihintay na lang talaga kayo nito, ng bahay ninyo na to kung sakasakali. So sana after nitong election, eh, marelocate na kayo dito. Diba? At ito yung magiging lugar nyo. Tapos may tubig na rin na nakaabang na yan, oh. Kuryente, madali na lang dito pagka nag-apply na kayo niyan. Tsaka meron naman pwedeng submeter na yan, oh. Ito yung magiging lugar nyo kung sakasakali. Diba? O kapitbahay nyo, nakaayos na, oh. Ganda na ng harap. Shoutout kay Ma'am Raquel. So ayan, Ma'am Raquel, yung update sa bahay nyo. Hinintay na lang kayo niyan. Comment na lang kayo kung kailan kayo marerelocate dito. At napakadami na rin tao dito. Halos marami na rin nalipat dito. So katulad itong kapitbahay nyo, ang ganda na ng harap, oh. Di ba? Ganda umaga po. <laughs> Mukhang iilan-ilan na lang yung mga bahay na bakante dito. At yun sila, kita nyo naman kung ano ng development. Kita nyo rin dito. O, ito yung main road. Dito yung parang pinakatalipapa o palengke na ng mga residente rito. Kada umaga. <laughs> Eh, dami oh. O, ilipat natin yung camera natin para mas maganda ang pananaw ninyo. O, ayan oh. Diba? Basta itong <laughs> highway na to, puno na ng negosyo yan. Business establishment to dito, parang Makati <laughs> lang. Ito yung sentro ng negosyo, yung lugar na to. Kita nyo rin to, oh. Haba niyan. Hindi natin malaman. Ayun, posible pa yan na gawing install katulad doon, oh. Kahoy-kahoy lang muna. So sa mga darating na araw, eh. So ito, yung corner lot, oh. Sari-sari store na. Oo, karne, lahat mabibili nyo na dito. Lalo sa hapon, pagka umaga, ganito yung itsura. Pagkahapon, jump pack. Oh, kung mahilig kayo sa loto, may loto rito. <laughs> Ayan. Ito dito, sa Bukana na to, ito yung parang whole day, mga nagtitinda sila. Pero yung doon sa bandang anuhan doon, kabilang side doon sa dulo. Hello po. <laughs> Mga sa hapon naman sila kasi mga isda. Di ko alam kung bakit wala sila umaga. Siguro umaangkat pa ng isda. Kaya wala sila sa umaga. Pero sa hapon, jump pack dyan. So ayan naman, may terminal ng tricycle dito. Sa gitna nito, terminal naman ng tricycle. Tapos dun sa gate nito, may terminal din ng tricycle. Kung doon sa kabila naman, doon sa Rancho Verde, kung nakita ninyo, may terminal din ng tricycle doon. Diba? Ayan sila. Oh, may hardware na. Dito mismo sa loob ng pabahay. Okay, so yun yung update natin dito. Arabits! <laughs> At nakita nyo naman yung nagiging development na ng pabahay ng gobyerno. Talagang masasabi mo na maganda, nakaka-inspire dahil nga nakikita mo naman yung pagbaba. Hello ate. <laughs> Magandang umaga ate. <laughs> Sige ate. At saan na ba tayo? <laughs> Eh, nakaka-inspire kasi siyempre nagkakaroon ng magandang development yung ano. Okay. So yun lang. Maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nanonood, sa mga nagsasubscribe. Maraming maraming salamat sa inyo. So syempre, shout out kay Ma'am Raquel. So yung possible na maging bahay ninyo, kayo na lang hinihintay ninyo. <laughs> Kayo na lang hinihintay doon. Sana after nitong election, ma-relocate na kayo. Okay? So good luck po sa inyo. Maraming salamat.